Pasado na sa second reading sa Mandaue City Council ang ordinansahon sa Single Pole Policy o magtagsa na lang ka poste sa mga public utility companies. Inay nga tagsa-tagsa silang magpabarog og poste alang aron makaserbisyo silang mga kliyente. Ang report ni Nico Serino.
Sa daghang bahin sa Mandaue City, komon kini nga talan-awon. Nagtapad-tapad nga mga poste sa kuryente ug ubang public utilities kun diin gikabit ang ilang mga linya. Kay managlahi ang giserbisyuhan sama sa kuryente, cable ug internet, sagad magtagsa sila og pabarog og poste. Apan hayan mabag-o na kini kung hingpit na nga mapasar ang single pole ordinance sa syudad. Atol sa sesyon sa konseho niadtong Lunes, gipresentar o gipaaprobahan sa second reading ang balaodnon lakip na mga revisions niini human nakapahigayon og public hearing. Pasabot sa nangamahan, kung mapasar, ma-regulate ang gidaghanon sa mga poste tagsa ra gyud sa usa ka lugar. Ang dominante nga service provider ang mupabarog sa poste ug adto na unya mukabit ang uban.
Leaning and clustered poles pose clear threat to our passing pedestrians and vehicles. It is incumbent upon the city government of Mandaue to protect and safeguard the interests of general public against the hazard.
Tuyo sa ordinansahon ang pagpalimpyo ug pagpahapsay sa kadalanan ug alang sa kaluwasan sa mga tao. Mas mapahawan sab kuno ang sidewalk kung menos ang mga poste nga magbarog ug di na makababag sa mangagi.
Not just mobility sa mga vehicles but also pedestrians, because we have observed ang atong sidewalk gagmay kayo, napagay daghan kay poles, pero if we can have a single pole, so the mobility of the pedestrians hapsay na.
Lakip sa probisyon niini ang pagmando sa mga kompanya kabahin sa height requirements sa poste ug sa mga attachments niini nga makatabang sa pagpamenos sa disgrasya sama sa pagkasangit ug pagkaguyod sa mga trucks.
Ato gi-address ang spaghetti wires na ma-in order na kung single pole policy na. In fact, we have our kanang ongoing operations now katong cable clearing, but it is not sustainable kay mukuan man na mag-anam naman sa na later og baga kung nanay mga maad na linya.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.